Mas paiigtingin pa ng pambansang pulisya ang kampanya nito laban sa guns, goons at gold o three Gs na sinamahan pa ng F of fake news. Sinabi ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil na habang papalapit ang one hundred days bago ang araw ng eleksyon, mas tututukan ng P N P ang three Gs and F upang masiguro na maayos, mapayapa at may kredibilidad na eleksyon. Ayon kay General Marbil, sakaling may pulis na mapapatunayang nagpapagamit sa politiko ay otomatikong hindi na ito mapopromote sa kanyang ranggo at posibleng madismiss pa sa serbisyo. Paliwanag nito, dapat manatiling apolitical at non-partisan ang buong hanay ng P N P.
Meron po kami ginagawa one hundred days before election. Ang sabi ko nga, dun dating old school natin, no? Three G's, guns, goons, and gold. Of course, kaya mo kontrolin yun eh. Kaya lang, may dinagdag kami sa goons. Ang goons, sinama na namin yung mga pulis na magiging political. It will be part ng uh, mga goons yan. Pati yung mga military that will be supporting yung mga election. Ayun namin yan. So, three G's and one F. Guns, goods, and golds, and fake news po ang preparation po namin.
Samantala, makikipagpulong din ang P N P sa COMELEC upang maipatupad ng maayos ang kampanya laban naman sa fake news na ipakakalat ngayong panahon ng eleksyon.
Sa Facebook natin, kung mga false ang pinapalabas nila, destroying other, dapat meron kaming boundary. So, I, we need to come up with a better solution dito na we'll be proposing with COMELEC. So, dapat pag-usapan natin.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, the Music and News Authority.